Maligayang pagdating sa ating paglalakbay sa kasaysayan ng Pilipinas sa Olympics. Halina't tuklasin ang mga kahanga-hangang tagumpay ng bansa sa pandaigdigang entablado. Nagsimula ang Pilipinas sa kanyang Olympic debut noong 1924 Summer Olympics sa Paris, France. Ang nag-iisang atleta, si David Nepomuceno, ay nakipagtagisan sa men's 100 meters at 200 meters events. Isang simpleng simula, ngunit dito nagsimulang magpadala ng ang Pilipinas ng mga atletang Pinoy para makipagtagisan at ipakita ang talento ng mga Pilipino sa buong mundo. Muling nakipagtagisan ang mga atletang Pilipino sa 1928 Amsterdam Olympics, kung saan nagtagumpay si Teofilo Ildefonso na makuha ang kauna-unahang Olympic medal ng Pilipinas, isang bronze sa men's 200-meter breaststroke. Ang 1932 Los Angeles Olympics ay nagmarka ng pinakamataas na tagumpay para sa bansa, na may tatlong bronze medals, ang pinakamataas na bilang hanggang 2020. Ang klima sa Los Angeles, na kapareho ng sa Pilipinas, ay sinasabing nakatulong sa mga atleta. Si Miguel White ay nagdagdag sa pamana na ito sa pamamagitan ng pagkuha ng isa pang bronze sa Berlin 1936 Olympics. Pagkatapos makamit ang kalayaan, ang Pilipinas ay dumaan sa mahabang paghihintay para sa isa pang medalya. Ang breakthrough ay dumating noong 1964 nang nanalo ng silver si boxer Anthony Villanueva sa Tokyo, kasunod ng kanyang ama, si Jose Villanueva, na nakakuha ng bronze noong 1932. Ang boxing ay patuloy na naging malakas na larangan para sa Pilipinas sa pagkapanalo ni Leopoldo Serantes ng bronze sa Seoul 1988 at si Roel Velasco na nagdagdag ng isa pang bronze sa Barcelona 1992. Si Mansueto Onyok Velasco naman ay nakakuha ng silver sa Atlanta 1996. Pagkatapos ng mahabang panahon na walang naiuwing kahit anong medalya, ang 2016 Rio Olympics ay nagdala ng pag-asa nang makuha ni Hidilyn Diaz ang silver medal sa weightlifting. Ito ay nagbukas ng daan para sa isang pambihirang tagumpay. Mula sa isang atleta noong 1924 hanggang sa rekord na pag-ani ng medalya ngayong 2024, ang paglalakbay ng Pilipinas sa Olympics ay isang patunay ng tiyaga at talento. Binabati natin ang lahat ng ating mga atleta na patuloy na nagbibigay inspirasyon at karangalan sa bansa. Salamat sa pagsama sa amin para alamin ang naging takbo ng karera ng mga atletang Pilipino sa Olympics. Hanggang sa muli, patuloy nating ipagdiwang ang diwa ng sportsmanship at pambansang pagmamalaki.